Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 5, 2025. Sa makulay na araw ng 5 de Mayo, maaaring maramdaman mo, Scorpio, ang masidhing bugso ng iyong sariling damdamin, isang bugso na tila hindi mo agad maipaliwanag ngunit malalim mong nadarama. Ito ay tila isang panloob na bagyo na may mga alon ng emosyon na bumabangga sa mga baybay ng iyong puso. Ang enerhiya ng araw na ito ay naghahatid ng posibilidad ng tensyon sa iyong mga relasyon, lalo na kung may mga damdaming matagal mo nang ikinukubli. Mahirap itong ilabas, ngunit alam mong kailangang harapin. May mga pagkakataong ikaw mismo ay nalilito kung paano mo ipapahayag ang mga bagay na namamayani sa iyong kalooban. Ang hamon ngayon ay hindi lamang para sa pakikipag-ugnayan sa iba, kundi ang pakikipag-usap sa iyong sarili, ang tapat at matapang na pakikinig sa sariling tinig. Sa pagninilay, maaaring mapansin mo na sa kabila ng kabigatan ng emosyon, may liwanag na unti-unting sumisilip. Ang kasalukuyang araw ay nagdadala rin ng paanyaya na pakinggan ang sarili mong pangangailangan, lalo na pagdating sa emosyonal na kalinawan. Huwag kang matakot na kilalanin ang iyong mga takot, ang iyong mga hinaing, at ang mga bagay na matagal mo nang ikinukubli. Ang totoo, ang iyong emosyon ay hindi hadlang kundi daan patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili. Kapag nagkaroon ka ng lakas ng loob na tingnan ito ng may pag-unawa at habag, mas magiging malinaw ang mga hakbang na kailangan mong gawin. Ang makulay na enerhiya ng Leo ay tila naglalagablab sa paligid mo ngayon, at hinihikayat ka nitong yakapin ang iyong mga pasyon ng buong tapang. Huwag mong pigilan ang sarili mong magpahayag, ito man ay sa sining, sa salita, o sa gawa. Ito ang tamang panahon upang buhusan ng pansin ang mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay sigla sa iyo. Sa pagyakap mo sa mga bagay na nagbibigay inspirasyon, mapapansin mong bumubukas ang mga daan na dati mong iniiwasan o hindi pinapansin. Minsan, ang mga bagong landas ay nagmumula sa mga lumang damdaming muling nabuhay, isang paalala na laging may pagkakataon ang puso na magmahal, umasa, at magsimula muli. Isang mahalagang aspeto ng araw na ito ay ang pagsusuri sa iyong kakayahang magbigay. Ano nga ba ang halaga ng kabutihang loob sa iyo? Isang simpleng gawa ng malasakit, gaya ng pag-abot ng tulong sa nangangailangan o pagbigay ng oras sa taong malapit sa iyo, ay maaaring magbukas ng puso, hindi lang nila kundi pati na rin ng sayo. Sa kabutihang ginagawa mo, ikaw din ay napapalaya. Nagkakaroon ng direksyon ang iyong damdamin.
Napupunan ng liwanag ang mga bahagi ng sarili mong tila matagal nang nanahimik sa dilim. Ang pagbibigay ay hindi pagkukulang, ito ay isang pagpapala, at sa araw na ito, hinihikayat kang maging bukas palad hindi lang sa iba, kundi sa sarili mo rin. Sa iyong mga pakikipag-ugnayan ngayon, maging maingat ka sa likas mong ugaling itago ang tunay mong nararamdaman. Madalas mong nilalabanan ang paglalantad ng iyong damdamin, dala marahil ng takot na masaktan o maabuso. Ngunit sa araw na ito, isipin mong ang koneksyon sa iba ay hindi kailangang perpekto para maging totoo. Ang pagbubukas ng iyong puso ay maaaring maghatid ng kagalingan, hindi lang sa iyo kundi pati sa taong kinakausap mo. May mga salitang hindi kailangang sabihin upang maipadama ang tunay na nararamdaman, ngunit kapag piniling magsalita, maaari itong maging tulay patungo sa pagkakaunawaan. Kung may isang taong malapit sa iyo, ngunit tila lumalayo na ang loob, subukang huminga ng malalim at kausapin siya mula sa puso. Hindi mo kailangang ibuhos ang lahat, sapat na ang isang matapat na pahayag ng damdamin upang mapawi ang lamat sa inyong ugnayan. Sa ganitong paraan, pareho kayong matututo ng mas malalim na pag-unawa at magkakaroon ng panibagong pundasyon ang inyong relasyon. Tandaan na ang tunay na koneksyon ay nabubuo hindi sa kasakdalan, kundi sa tapang na aminin ang sariling kahinaan. Habang nagpapatuloy ang araw, hayaan mong ang naglalagablab na diwa ng Leo ay magbigay inspirasyon sa iyo na mas mapalalim pa ang iyong mga relasyon at mailabas ang iyong likas na pagkamalikhain. Hindi mo kailangang gumawa ng engrandeng proyekto kaagad, minsan sapat na ang isang tula, isang larawan, isang simpleng mensahe ng pagmamahal. Ang mahalaga ay makapagpahayag ka mula sa puso at hindi mula sa takot. Sa mga simpleng gawa ng kabutihan at katapatan, maaari mong maranasan ang isang mas mataas na anyo ng koneksyon sa mundo. Ngayong araw, maswerte kang kumilos sa mga gawain na nangangailangan ng pagiging bukas palad, malikhaing pagpapahayag, at pagninilay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, kumpiyansa, at kasiglahan ng damdamin. Ang maswerteng numero mo ay 7, 11, at 22. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsulat ng liham o journal entry na tumatalakay sa iyong nararamdaman at mga inaasam. Makatutulong din ang paggawa ng sining, pakikipag-usap sa matagal mo nang hindi nakakausap, o simpleng tahimik na pagmumuni sa ilalim ng araw. Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, yakapin ang katotohanang ang lalim ng iyong damdamin ay hindi mo kahinaan, kundi ito mismo ang iyong lakas. Ang kakayahan mong magmahal, makaramdam, at magbigay ay mga regalong hindi lahat ay may ganap na kakayahang tanggapin o alagaan. Sa halip na labanan ang iyong emosyon, tanggapin mo ito ng buong buo. Sa ganitong paraan, mas magiging buo rin ang iyong pagkatao. Magsara ka ng araw na may tahimik na pasasalamat.
Pasalamatan mo ang sarili mo sa tapang mong harapin ang mga damdaming minsan mong itinatago. Pasalamatan mo ang pagkakataong makapagpahayag at makakonekta, kahit pa sa simpleng paraan. At higit sa lahat, pasalamatan mo ang buhay, dahil sa bawat tibok ng iyong puso, may panibagong pag-asa, may panibagong simula, at may panibagong direksyon na magbubukas para sa iyo. Magtiwala ka sa proseso, at ipagpatuloy ang paglalakbay ng may pananampalataya, pag-unawa, at pagmamahal sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.